So ito guys na scallion, bago ito itanim guys, lalagyan muna namin ng gamot para hindi magkasakit. Yan. Lahat yan lalagyan. Yung mga gamot na yan. Yan. Kukuha lang ako dyan ng ilan lang kasi di ko naman alam yan guys. Kung ano ang mga pangalan yan.
Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So ito guys yung gagamitin kong spray para doon sa paglalagay ng gamot. Tara, tingnan natin doon. Ganyan lang siya. Yan.
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ito guys, dalawa lang na gamot yung nilagay ko. Yan.
Araw-araw ganyan ang trabaho mo rito?
Ito yung spray ko. Yan. Yan, tapos na guys. So yan, okay na.
Madaldal ka eh.
So ayan guys, so hihilain lang to.
Tama kayo. Ako na mali.
Okay na yon. Ganyan lang oh.
Talagang may kayabangan to. Talagang may pagkatanga ito. Tanga talaga. <laughs>
So ito guys yung pinakamabilis na pagtanim. Yung iba kasi makina.